If the Lord Jesus is preeminent in our lives, first, He has the first of our time. Second, He has the first of our talents. And third, He has the first of our treasure. So, kung ang Panginoong Jesus ay nangunguna sa ating buhay, ay siya din ang una sa ating oras. Nakakalungkot lang kasi marami ang nag-iisip na kapag Sunday lang, preeminent si Lord. Pag Monday through Saturday ay ako na po ang bahala. Mali po ito, mga kapatid. Kapag ang Panginoong Jesus ang preeminent, ay ang lahat ng ating panahon ay sa Kanya. Kaya nga sa lahat ng ating ginagawa, sa eskwelahan man yan, sa pamilya, sa trabaho o negosyo, ay ipakita natin sa Diyos na siya ay preeminent. May nagsabi po, Jesus is the bread of life. If you're starving, maybe it's because you're only eating once a week. Kapatid, tuwing kailan lang ba tayo kumakain ng salita ng Diyos? Isang beses lang po ba sa isang linggo? Pag Sunday lang po ba? Alam niyo po, magiging malnourished tayo kung ganyan. Kailangan nating makipag-usap sa Diyos sa pamamagitan ng pagbabasa ng kanyang mga salita araw-araw. Hayaan po natin na siya mismo ang magpakain sa atin araw-araw. Pwedeng umaga, pwedeng hapon. Ang point lang po ay gawin natin itong habit at ipakita natin sa kanya, sa kanya na siya ang preeminent sa ating buhay. Now, hindi lang siya ang una sa ating oras. Kung hindi, He has the first of our talents. Kapatid, kanino po natin pinapagamit ang ating talento? Bukod sa ating trabaho ay ginagamit din ba natin ang ating mga kayama-, kakayahan para sa kanyang kaharian at kanyang kaluwalhatian? At panghuli, kung ang Panginoong Jesus ay preeminent sa ating buhay, ay He has the first of our treasure. Siya din ang una sa ating kayamanan. Sabi po sa mga Kawikaan chapter three verses nine to ten, parangalan mo ang Diyos or parangalan mo ang Panginoon sa pamamagitan ng paghahandog sa Kanya ng mga unang bunga ng iyong ani. Kapag ginawa mo ito, mapupuno ng ani ang iyong mga bodega at aapaw ang inumin sa iyong mga sisidlan. Hindi po problema ang pera. Hindi po problema kung tatlo o, uh, ang ating kotse o sasakyan, ang bahay. Hindi problema kung mamahal ng ating cellphone. Hindi masama magka-, magkaroon ng boyfriend o girlfriend o asawa. Ang problema po ay kung ano o sino ang priority natin. Sino o ano ang treasure ng ating puso. Kung yan ang priority natin ay automatic na hindi na ang Panginoong Jesus ang preeminent sa ating buhay.